Hello, good morning, good morning. Ayan, nilalapit ko na po ang aking yung bibig ko malapit sa <laughs> phone ko para marinig nyo kasi mahina daw yung boses ko. Ayan po, busy ako kasi may party dito sa Sunday. Gagamitin tong aming long table. Tapos sa Sunday, may pasok din ako kasi kailangan need daw nila ng help. Dapat magre-rent sila ng yung ano, may papapasukin sila. Parang mag-hire. Pero sabi ni Jen, yung amo ko, wag na kasi yung ako daw, kabisado ko na kung saan nakalagay, lahat-lahat. So ito, busy ang buhay at gagamitin namin to sa Sunday. So may pasok po ako ng Sunday. Yan, may family ano lang, gathering. So nililinis ko lang siya para malinis to. Hindi kasi namin to ginagamit. Ginagamit namin ay yung dining kitchen. Ito hindi. Hello po. Dito po ako. Bababa po ako papuntang basement at aking tatidy up din ang basement kasi ang mga bata ay mahilig maglaro. Kung tayo po ay mga bata sa ating bahay-bahayan, dito naman gumagawa sila ng fort. At lahat itong yan, nalinis ko na po itong couch. Yung mga cushion, ako, inaano nila yan, ginagawa nilang kung ano-ano. At para sa Sunday, okay na. Yan. Ito po ay ginawa nilang parang cave. Yan, yung mga cushion na yan. At ito, pinaglalaroan nila tong mga kamang to. Eh, pag may sleepover, mamaya magulo. Ayan. Ah, mayroon pa po. Ayun. Ewan ko kung may mag-sleepover dito. Tapos na po sila. Andun yung dalawa. Yung isa kong alaga umuwi. May kasamang isang kaibigan lang naman. Sabi ko, wag sila ditong lalaro sa basement kasi I'm preparing this para sa Sunday malinis na kasi bukas wala akong pasok.
Para, 'di ba? At least hindi messy. Kasi pag naglaro sila, lahat ng mga dolls, lahat nakakalat. <laughs> Eh, ngayon, malinis na po. Kaya sabi ko dun siya sa kwarto niya maglaro. Kasi yung 1 hour silang break time, I mean lunch time. Tapos kakain lang sila ng mga 15 minutes. Yung natitirang 45 minutes ay, naku po, ang bahay ay baliktad. Ganyan yung mga bata. Eh, hindi mo naman sila maano, siyempre, mga bata yan eh. Kaya pag nag-tidy up, mahirap. Yan. Yan lang po muna ang aking ganap. Hindi ko alam kung anong mga lulutuin namin, i-prepare, pero hinahanda na ng amo kong babae kung anong lulutuin namin at i-prepare kasi New Year po nila yun, Rosh Hashanah. Yan. Maya-maya po ulit. Flex ko lang po itong peanut butter and jam. Tingnan nyo. So, super expensive. It's $13. It's just only bread, peanut butter and jam. Ilan ba to? So, 4, 12 pieces. Grabe, no? Favorite lang to ng mga alaga, ng isa kong alaga pala. At ang mahal. Yan. Grabe. I can't. I'm not going to buy this kind. Na-flex ko lang po. <laughs> Yan, ready na. Yan, nakaset na po ang table. Yan. Ito po yung mga bata. Kasi hindi kasya. Yan.
Mamaya pa po yan. We start cooking 10:30. Andito na po ako sa work. Ayan. Fingerling potatoes. Tapos Brussels sprout. Yan. Yan po ang aming gagawin. Perfect roasted fingerling potatoes. Ito po. So, we're making this. Maaga po ang, ayan o. It's 8:01. Nandito na po ako. Kaso tulog pa sila. Easy lang po ang aming menu. Yan. Smash Parmesan Brussels sprout. Tapos, ayan, nakalista na po yan lahat yan. Ito, yung fish, sheet pan, halibut with roasted tomatoes. Ayan, mabilis lang gawin. Basta nakalagay na sa, baga, nasa recipe book. Ito, yun yan. Perfect roasted fingerling tomatoes na ready ko na yan. Ready na yan for the oven. Tapos, ito yung para sa bata. Crispy baked cornflake cutlets with honey. Yan. Tapos salad. Tapos soup. Yun lang po. Yun lang aming gagawin. Yan, ito. Ito po yung ginawa ko kanina. Sa bahay kahapon. Yan. Yan, na-ready ko na po yan, yung potatoes. Minarinate ko, mamaya na lang yan aanuhin. Gagawin. Para ready na. Maaga po akong pumasok. Nashock pa siya. Nashock pa yung amo ko. Sabi niya, "Why you come here so early?" Siyempre, diba? Yan. Yan yung cauliflower. I-roast lang namin yan ng olive oil, tsaka pepper and salt. Tsaka ito, i-warm up. Challah bread. Chicken cutlets. Putting it in the oven and for 350, and then for 10 minutes, and then flip it and put it another for 8 minutes. Here, Dylan is making a name tag for the seat, right? There is Dudu, busy, busy.
Flip. And then we put it back to the oven for 8 minutes. Dylan making all like Sade, Brody, Cooper, all the name. And who else?
Auntie Candace, Uncle Shane, and Uncle Tony.
Oh, that's like a long one.
And Tata Ellie.
Okay.
But you just need like Shane, Candace.
Oh, not you. Salad! We're starting the lunch. Hello, Adi! Halibut fish. Yan ang aming handa. Brussels sprout and we have the soup. Yan, pauwi na po ako galing sa work. Dumaan lang ako bumili ng gatas sa Shoppers. Yan, salamat po sa pagsama ulit. I'm here walking and going home na. Okay, happy Sunday, everyone. Bye.